Kalooban sa kapatid, saka po ang pag-ibig.
Hello mga ka-Gentle Fix.
Diba?
Hello po, magandang hapon muli.
Hindi kasama, ano?
Mag-aalauna ng tanghali.
Mabuting kalooban sa kapatid at pag-ibig.
So share ko lang sa inyo, no. Eto, to, yan.
Diba, no? O, opo. O, eh ngayon, kapatid na Rodel, eto, basahin mo ngayon to.
Medyo ano kasi, nanginginig pa rin siya, no.
Eh di dadagdag natin sa pananampalataya yan.
Inalign ko lang yung mga LEC niya.
Opo. Kailangan meron kang pag-ibig.
Pero may nakita ako dito. Ayan.
Kasi kahit may buo kang pananampalataya, ang sabi ni Pablo sa pinag-aralan natin nung nakaraan sa 13:2 ng unang Korinto, kung magkaroon ako ang wika ng buong pananampalataya, datapwat wala akong pag-ibig, wala akong kabuluhan.
Inilipat ko lang na, galing yan dito eh, galing yan dito. Nilipat ko dito. Nisip ko, sabi ko, isa siguro to sa balancer. Lumalabas, balancer to, mga ka-Gentle Fix. Ngayon ko lang din to natutunan. <laughs> Ano ba yan? Natututo. Sumusobra. Basta yan lang mga ka-Gentle Fix.
Kaya yung pag-ibig nakalakip sa pananampalataya.
Balancer to. Balancer. Balancer yan.
Eh ano ang sabi ng Biblia?
So, nandito siya kanina, nakakabit. Nilipat ko dito.
Pag ikaw ay meron kang pag-ibig, idinagdag mo sa pananampalataya mo.
Kaya tingnan nyo mga ka-Gentle Fix po, no? Tumining na siya, hindi na nanginginig yung body niya.
O basa tayo, kapatid na Rodel.
Ayan na. Lalagyan na natin sa maximum speed.
O, eh mga pamilyar na verses naman to, pero dapat na i-reiterate eh.
So, ayan. Ayan, no?
13:15 at Roma.
Matining na siya, oh. <laughs> Oh, wala nang yanig, oh. Oh, di ba? Oh.
I believe
Di ba? Ayos na, di ba? <laughs> First time ko to, mga ka-Gentle Fix, na gumawa na medyo na nanginginig. Kaya, syempre, pag nanginginig, mag-iingay talaga, di ba? Yan ngayon, oh. Ano na siya, oh. Meron siyang nginig ng konti, pero konti na lang. Hindi gaya kanina, parang yung nginig niya, nanginginig. Ayan.
Eh ano ang ginagawa ng pag-ibig?
Yan natin, i-swivel natin.
Ano ibig sabihin? Ang pag-ibig gumagawa ng mabuti sa kapwa.
Medyo lang hindi nakabalanse yung ano, pero nawala yung panginginig niya.
Di ba ganon, kapatid na Rodel?
So, ipipix na natin siya. Tignan natin kung ano magiging resulta, no, mga ka-Gentle Fix.
Eh, hindi naman, hindi naman kailangan yun, kapatid na Rodel, na makakita
So, yun lang isi-share ko sa inyo yung balancer. Nilipat ko lang ng ibang pwesto.
para maintindihan mo yun.
Medyo nabawasan.
Ganon,
Pero medyo may nakikita pa akong tining eh. Ay, ano, yanig ng konti. Pero pag ano, hahanapan pa uli natin, ikakabit na muna natin yung palit.
Kailangan kapatid na Rodel.
So, ganun mga ka-Gentle Fix. Ganun po, salamat po sa Diyos.
Kailangan
Sana okay na to. Kanina ko pa to dinadiagnose kung bakit nanginginig.
siguro talaga eh bakit? Eh kasi maliwanag yung na sinabi natin pananampalataya.
Kaya sinasabi ko nga po sa inyo, pag bibili po kayo ng bagong electric fan, kasi bagong electric fan to, pinapagawa lang ng kliyente, ng customer.
Ang pag-ibig hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Hindi ano ginagawa.
So, nanginginig daw. Ah, maingay. Yun lang naman reklamo niya, maingay. Nung nakita kong ba't maingay, dahil manginig siya, nanginginig.
Kaya hindi mabuti, kaya alam mo kapatid na yung ibibigay sa atin ng pag-ibig ng Diyos.
Yan o, medyo konti nanginginig. So, may nakita ko doon balancer. Kaya ano natin yan, i-adjust pa natin.
Hindi dapat ipinadala.
So, yun lang mga i-share ko sa inyo, may balancer yung LC.
Kasi alam mo, sa tatlong bagay ang ginagawa ng kaaway ng Diyos.
So, muli po, salamat po sa Diyos. Bye-bye.